Hi guys, what's up? Magandang balita po para sa mga OFW kasi naghain po ng bill si Senador Erwin Tulfo po para sa mga OFW po. Ito po yung bill na to ay tinatawag na OFW Pension Act of 2025 po. Ito po ay under Senate Bill 252. So basahin po natin yung about this act, about this bill po. Ito bill na to ay tinatawag na an act establishing the Overseas Filipino Workers Pension Fund to provide pensions to overseas Filipino workers and for other purposes po. So napakagandang balita po ito guys kapag naaprubahan po kasi malaking tulong po ito lalo na sa mga OFW. So basahin po natin, maraming section po yung bill na to. So pag-focus lang po tayo dito sa section number 4, 5, 6, and 7 po. So most probably ito yung pinaka mga importante para malaman ng mga OFW. Dito po sa section number 4, nakasaad dito, Establishment of the Overseas Filipino Workers Pension Fund. So section 4. An OFW pension fund is hereby established to provide pension benefits to overseas Filipino workers, especially those who are engaged in manual, skilled, or technical occupations that require physical labor. So, specialized training or vocational skills. So, ibig sabihin, lahat po tayo covered dito, mapa sea-based man, mapa land-based man, lahat po is covered. Kahit po yung domestic worker, kasi syempre require physical labor. So, doon pa lang lahat tayo eligible na dito sa section na to. So, punta po tayo dito sa section number 5 po. Ito na yung importanteng malaman natin, eligible ba tayo or hindi. So, dito sa section number 5, ito po yung tinatawag na eligibility. So, the benefits of this act shall apply to an OFW who is, so letter A, at least 60 years of age upon retirement with accumulated 15 years of overseas employment. So, ibig sabihin, kapag na-reach mo yung retirement age na 60 years, or dalawa po yon, accumulated 15 years of overseas. Ibig sabihin, dapat may total work ka po as an OFW na 15 years. So, 15 na taon po. So, hindi lang po yan sa isang company kasi accumulated. Ibig sabihin, kahit ibang-ibang company po yan, kapag na-accumulate or yung na-total po yung mga company na pinagtrabahuan mo or yung total works na pinagtrabahuan mo, ibig sabihin, matotal man na 15 years yan, eligible ka po ng pension fund po. So, let's say 10 companies ka nagtrabaho sa loob ng ilang taon, ibig sabihin, covered ka po ng bill na to. <laughs> So letter B, registered with Philippine Overseas Filipino Agencies or POA. So wala na pong POA. So DMW na po to. So dito nakalagay din, provided that the pension under this act shall be separate and distinct from pension of OFW covered by SSS or GSIS. So ibig sabihin, distinct po siya, iba po siya sa SSS at iba po siya sa GSIS. So kasi yung SSS talaga, yung GSIS, nasa batas na po yun, kahit nakawin pa po yung pera doon, wag naman po sana. Kahit nakawin po yun is obligado po sila na magbigay sa mga pensioner kasi nasa batas po yan. So biniwasan po tayo ng pera, nagbayad po tayo ng pera sa kanila. So talaga ibabalik po yun ng gobyerno, ng SSS or ng GSIS po. So yun po ang pagkakaiba dito po sa etong sa bill na to at sa SSS. Kasi itong bill na to, titignan natin yung mga section pa. <laughs> So let's go farther. So dito number sa section 6, so tignan natin. Ito yung pinaka-importante malaman pa. <laughs> So excited na ba kayo <laughs> sa section number 6? Sa section number 6, itong nakasaad, Overseas Filipino Workers Pension. So OFW pension na to. Dito tayo mag-focus. All eligible Filipino workers or all eligible overseas, nagkakamali na tuloy ako, nabubulol na ako sa pagbasa. <laughs> All eligible overseas Filipino workers shall be entitled to receive a monthly pension in the amount of at least 5,000 pesos. So 5,000 pesos guys ha, per month po yun upon retirement, subject to the pension plan to be established by the Department of Migrant Workers. So ibig sabihin, 5,000 po ang ibibigay sa atin monthly kung makapasa po tayo sa eligibility na yon. Ito po ay kailangan pondohan ng gobyerno po. Dapat may subsidize po or may subsidy ang gobyerno dito. So, yun lang problema dito kasi what if kung walang pondo, ibig sabihin, hindi po tayo mabibigyan ng pension. So, depende po yan sa pondo or sa subsidy na ibibigay ng gobyerno. Unlike po sa SSS, GSIS, obligado po talaga silang ibigay yung pension. Malugi man yung SSS or yung GSIS, talagang bibigyan tayo ng pera, gagawa dapat sila ng para. Unlike dito, kapag walang pondo, hindi natin alam, baka mamaya hindi ibigay. So yun po ang pagkakaiba ng dalawa. Kaya distinct talaga siya sa SSS, tapos etong bill na to. So ayun guys, 5,000 pesos kung eligible tayo. So ang inisip ko lamang po is, what if kung Umidad na tayo ng let's say in 20 years more pa para ma-reach natin yung 60 years. So ibig sabihin guys, yung 5,000, yung purchasing power ng 5,000 is napakaliit na po yun. Baka after 20 years, yung 5,000 baka mamaya yung purchasing power nun is parang 500 pesos na lang, di ba? Sana mag-isip po yung government. So aside from this, meron sanang nakalaan para sa mga OFW, let's say yung health insurance, let's say yung hospital, mga ganun, hospital insurance. Kasi hindi natin alam yung pagtanda natin, syempre, ang dami na natin sakit na mararamdaman. So, kasi yung 5,000 in the next 20 years, baka 500 na yun. O baka mamaya wala ng value. Yung purchasing power nun super baba na. Pero kung let's say may bill sila na let's say we are isi-secure nila yung mga OFW, let's say magkasakit po tayo or ma-hospital, so may free hospitalization, yun po ang pinakamaganda. So anyway, kung ibigay nila tong dalawang to, mas maganda. <laughs> So hintayin na lang natin guys kung ano pa yung mga further, process or balita about this. So dito naman sa section number 7, Role of Department of Migrant Workers. So the DMW shall be the lead implementing agency in administration of this act. In addition to its existing duties and responsibilities, the DMW shall establish a pension plans for OFW, manage the OFW pension fund to ensure its sustainability. So ibig sabihin, ang DMW ang mag-establish ng pension natin, magmamanage ng pondo para maging sustainable. So yun nga guys, nasa hindi natin alam kasi depende talaga yan sa pondo ng gobyerno. So dapat maging sustainable siya para at least tuloy-tuloy po yung pension natin na marireceive every month kapag nakapasa po tayo or eligible po tayo rito. So letter C, determine the criteria of eligibility in coordination with the related government agency. So sila po ang mamamahala, yung DMW magdidetermine ng criteria kung eligible ba ang isang OFW para sa pension fund na to. So letter D, perform other duties and function towards the efficient and effective implementation of this act. So ayun guys, that's all for today's po. Magandang balita po to guys, and sana we pray and hope na maaprubahan po ito. So but again guys, keep your SSS updated po. Mas mahalaga po yun kumpara po dito. Sabi ko nga kanina, ang SSS kahit nakawin pa yan nila, kailangan pa rin nila tayong bayaran. So napaka-importante po ng SSS kasi nasa batas po talaga yon. From the beginning, it was started, nandyan na po yan. So lifetime pension po ang ibibigay nila. Unlike po dito sa DMW Pension Act na to or itong Act na Pension Fund Act na to, di natin alam kasi it depends po paano po kung walang pondo, Kung hindi po masusustain nila yung pangangailangan ng isang OFW, ibig sabihin, wala din po, hindi magiging tuloy-tuloy po yan. So, ayun guys, thank you for watching and thank you for your time. If you like the video po, baka naman po please share and paki-follow na din po. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. God bless you all po. And see you po in the next video.